Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners dito sa ating bansa. Ang mga retirement pensioners na naninirahan sa Pilipinas na eighty years old pataas ay kinakailangan ding sumunod sa Annual Confirmation of Pensioners o ang tinatawag na ACOP. Ito ay programa ng S S S na epektibo simula sa March twenty twenty-four. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Social Security System. Panawagan mula sa S S S pensioners, ang mga retirement pensioners na eighty years old pataas at naninirahan sa Pilipinas ay kinakailangan na mag-comply sa Annual Confirmation of Pensioners o ACOP program. Ito ay epektibo simula sa March twenty twenty-four. Ang mga pagbabago sa ACOP program, sino nga ba ang dapat na mag-comply sa ACOP? Mga retirement pensioners na naninirahan sa Pilipinas na eighty years old pataas, mga retirement pensioners na naninirahan sa labas ng Pilipinas, mga total disability pensioners, mga death or survivors pensioners, mga dependent children na nasa ilalim ng guardianship. Schedule ng pag-comply sa ACOP. Para sa mga retirement at total disability pensioners, buwan ng kapanganakan ng pensioner, death or survivor pensioner, buwan ng kapanganakan ng namatay na miyembro. Para naman sa dependent children under guardians, buwan ng kapanganakan ng miyembro o namatay na miyembro. Paano naman magko-comply at ano naman ang mga requirements? May personal appearance o visual confirmation sa pamamagitan ng over-the-counter sa S S S branch or office, video conference sa pamamagitan ng S S S prescribed internet platform gaya ng Microsoft Teams. Walang personal appearance, walang personal na appearance o visual confirmation sa pamamagitan ng mail, email, sa pamamagitan ng guardian o authorized representatives ng mga piling bangko at iba pang paraan na pagpapasyahan ng S S S. At para naman sa mga iba pang katanungan, ang lahat ng surviving spouse pensioners at dependent children na may edad na eighteen years old pataas na nasa ilalim ng mga guardianship o hindi ay kailangan magpresenta ng kanilang S S S number, gayon din ng S S S number ng miyembro o namatay na miyembro tuwing magko-comply sa ACOP. Kung hindi S S S member, kailangan nilang mag-apply para sa online issuance ng S S S number sa pamamagitan ng S S S website bilang existing pensioners na may kinakaukulang registration sa may S S S portal. Maaari nyo rin pong mabasa ang kabuang circular tungkol sa revised guideline ng ACOP program sa pamamagitan ng Q R code na nasa ibaba.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!